We are now getting ready for the ball.
Welcome to Showbiz News. Kung interesado ka sa ganitong balita, huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Vice Ganda, topic ulit si Janine. Nakita kasi nito ang pagmamaldita kay Kim Chiu. Game na game naman si Meme Vice na pag-usapan si Kim Chiu. Hindi siya mananahimik. Ang daming nasagap sa event. Siyempre, bilang pagrespeto na sana'y wala na lang ilapan-pan. Deserve ni Kim Chiu ang mahalin. Ewan ba sa mga haters, palagi na lang may nakikitang mali kay Idol Kim. Ayon sa mga kwento, every time na may nangyayari sa actress, kalakip nito ang mga haters na nakikisabay kahit na anong galaw na kasama si Paulo Avelino, negative ang nakikita. Kung matatandaan ninyo, di ba naging issue din ang deserve na binanggit nito sa Showtime Live. Lahat ng yan ay ibinato sa kanya. Ngunit alam ninyo, ang nakakabilib kay Idol Kim Chiu, she's strong and brave. Sa kabila ng mga hate, humaharap siya ng nakangiti. Hindi niya hinahayaan na kainin siya ng negative energy sa paligid. Sa pagiging masayahin niya at good vibes, diyan napipikon ang kanya mga haters kasi kahit anong gawin nila, hindi nila mapabagsak ito. Isa na rito ang dating ka-love team ni Paulo, may ilapan daw na naganap. Anong say ninyo? Napataas din ba ang kilay ninyo?